Magandang hapon po. Ako po si kapatid na Ara Alejandro at ito po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Iba't ibang malinamnam na pagkaing inihanda na puno ng pagmamahal ang inihain ng mga mag-asawang kaanib sa Iglesia ni Cristo sa Distrito Eklesiastiko ng Rizal sa idinaos na Mister and Missus Chef District Finals. Alamin natin ang mga pangyayari sa balitang hatid ni kapatid na Shera Tan.
Sa layuning higit pang patibayin ang pagkakaisa at pagmamahalan ng mga mag-asawa, isinagawa ng mga kaanib sa Kapisanang Buklod ang masayang aktibidad na Mister and Missus Chef. Dito ipinamalas ng mga mag-asawa ang kanilang husay sa pagluluto at malikhaing presentasyon ng iba't ibang lutuin. Tampok ang sari-saring recipe ng mga appetizer, main dish at dessert na tunay na nakatawag pansin sa mga dumalo.
Layunin po ng aktibidad nito ay lalo pong mabuklod at lalo pong mapasigla at mapayabong ang pagsasamang mag-asawa. So ang mga pagluluto po ay way para ma-express din po natin ang pagmamahal natin sa ating kabiyak. At ang aktibidad nito ay lalo pa pong magpapatibay ng kanilang pagsasama, gayon din ang pagsasama ng kanilang buong pamilya.
Higit pa sa simpleng patimpalak sa pagluluto, nagsilbi rin itong pagkakataon upang maipakita ng bawat mag-asawa ang mga katangian na patuloy na pinagyayaman sa loob ng iglesia.
Ang naramdaman po namin bilang mag-asawa, ah, masaya po kami dahil nakadalo po kami at nakasama rin po kami dito sa ano sa aktibidad na sinagawa ng, ng Buklod po.
Sa pagtatapos ng aktibidad, kinilala ang mga nagwagi at pinapurihan ang lahat ng lumahok. Nagbigay inspirasyon ito sa marami na lalo pang pagyamanin ang kanilang pagtutulungan at pagmamahalan sa bawat sambahayan at sa paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Mula po rito sa lalawigan ng Rizal, ako po si kapatid na Shera Tan para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Abangan po ninyo mamayang alas sais ng gabi sa Iglesia ni Cristo News Live. Ang pamamahayag ng mga salita ng Panginoon Diyos isinagawa sa iba't ibang distrito ng Iglesia ni Cristo. At opening ceremony ng Unity Games sa Distrito Eklesiastiko ng Maynila. At yan po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Manatili po kayo nakasubaybay para laging informed at inspired. Ako po si kapatid na Ara Alejandro. Magandang hapon po.